Yo, what's up mga kaitlog moto? May food vlog na naman tayo ngayon. Pupunta tayo sa Ambuklao 3M. 3M Eatery, parang ganon. <laughs> Tikman natin yung mga the best, the best, the best nilang mga Cordilleran dish. Ha! May inantay lang kami mga kaitlog moto. Ito na. Let's go to 3M Eatery. Whew. Ito yung dulot ng ano, ng bagyo at habagat, oh. Nahulog tuloy yung kalsada dito. Sobrang nabasa yung ilalim eh. Woohoo! Rotonda, libre. Yoo-hoo! Tawid si Kuya. Eh, pag pedestrian, bigay lang tayo mga kaitlog moto. Uy, galing ni Kuya oh. <laughs> Scooter lang sa kalam. Yoo-hoo! <laughs> Oh, galing ni Madam oh. Ayan mga tol. Namuna kami, Madam. Yoo-hoo! Yoo-hoo! Nasa likod tayo. Pet Malu. Pet Malodi. Woohoo! Maganda yung panahon ngayon. Tamang-tama yung rides natin. Rides talaga. Malapit lang naman yung 3M Bulaluhan. Yoo-hoo!
Kaya tayo sa Petron nito. Daming karga ni Kuya. Yung mga delivery rider din yan dito eh. Mga own packaging yung dala nila eh. Dati ko ring trabaho yung ganyan. Hirap talaga pag ganyan. Dapat kasi ang dala lang ng mga motor, parcels. Eh ngayon, ayan, pati yung ganyan, yung nakatuktok sa box niya. Own packaging yan. Dapat ano yan eh, sa sasakyan lahat yan. May ibang company kasi na tinanggal na yung mga sasakyan nila. Pinipilit na lang ikarga sa motor lahat. Kaya ganyan sitwasyon ni Kuya. Medyo mahirap yan kasi mabigat sa likod, medyo mawigil yan kung tutuusin. Kaya saludo kami sa'yo kuya. Ride safe, ride safe sa'yo. Masyadong matulin ha. Eh sabi lang. Masyadong matulin kuya. <laughs> Yuhu! Ganda dito. Ayan na naman yung view lagi na nakikita ko. Ganda-ganda niya, no? Woohoo! Ganda oh. Iba, iba yung view na dulot din eh. Ang ganda-ganda. Bait ni kuya no, nagsisignal pa siya. Nisignalan niya at bait naman ni kuya. Sana all. Yuhu! Shout out Aldrin Mariano. May ride sila. Mga kaitlog mo ito, katatapos lang maggas. Tandaan tol ha. Tandaan lang. Mabuhangin. Dandahan lang sabi ko. Go sa 3M Bulalo. Ako baka may buhangin dyan tol.
Yuhu! Dapat ganyan ang distance natin sa mga nakakasabay natin sa rides para safe. Hindi masyadong nakadikit. Kung maaari, ganyan sana dapat lagi. Para safe na safe ba? Yuhu! 3M Bulaluhan. Here we come. May gas station pa pala dito. Meron pa pala dyan. Buhangin, no? Basa pa. Ingat-ingat mga kapwa kong rider. Titingnan lagi yan yung mga buhangin, yung basa. Kasi sobrang delicate niyan. Ayan, no? Buhangin na naman. Woohoo! Nang yung spearhead to, rumarak ka. Sabi ko, dahan-dahan lang eh. Mabuhangin, no? Yuhu! Ganda, maaliwas yung daan ngayon. Mas konti yung sasakyan. Sarap. <laughs> Ambuklao.
Kakamiss dito talaga. Preskong hangin, mga ganyan. Kalsadang mabuhangin. <laughs> Preskong hangin, kalsadang mabuhangin. What the? Pinagsama. Yuhuu! Tapos, yuhuu! Lapit na yata tayo mga kaitlog moto. Parang dito lang banda yun. Yuhuu! Marami pa palang gasolinahan dito, kala ko wala na. May kasabay tayo. Subscriber, Aldrin Mariano, shout out! Yuhuu!
Ha! Huh! Dito na tayo mga kaitlog moto sa 3M's Bulaluhan. Tama, Bulaluhan nga. Huh! Tingnan na tayo ng malupit na malupit na food nila dito. Tang ito, itong nasa harap ko, malupit na malupit. Sabi ko, dahan-dahan lang. Babariling ko to sa mukha eh. <laughs>
Nasaan ba ang hustisya? Ba't ako lang ang nahihirapan?
Sabi ko, dahan-dahan lang. O, tama, wala tuloy kaming kasama. Pasok na tayo mga kaitlog moto.
Mga kaitlog mo to, ito yung pagkain ng 3M's. Tok mo dito tayo. Ito yung pork mix mix, then beef ginisa, then bulalo mga kaitlog mo to. Ito yung coke namin na mainit. <laughs> Kape. Yan, tikman muna natin mga kaitlog mo to. Itong mix mix nila. Siyempre, ito yung specialty nila dito. Yun. Mix mix na pork. Laman loob. Natin soy. Tingnan natin yung pork ah, mga kaitlog mo to. Sarap.
Masasabi mo, kaitlog?
Okay naman. <laughs> Ninong rice. Sarap. Tama-tama. Hindi siya matigas. Hindi din siya sobrang lambot. Ito na mga ano. Tawag dito?
Beef ginisa.
Beef ginisa. Kailangan talaga. Ito lagi nagpapasarap dito. Sausawan.
Note po, hindi ko po ulam to lahat. Nakikitikim lang po. <laughs> Natin itong beef ginisa. Sarap. Ang lambot. Kaiba. Best yung beef ginisa nila, ang lambot. Sarap.
Yung bulalo.
Nga yung bulalo. Busog na ako kakatikim. Hindi yung bulalo nila. Ay, tumapak. Lambot ah. Man lang natin. Sama natin tong onion ring. <laughs> May wagang soy natin. Ako naman sibuyas. Natin. Bulalo.
Sabaw.
Sarap. Ito. Isa lang yun, sabaw. Ah, panalo. Pasudila ako. Sarap. Panalo mga itlog mga to. Tara, kain na tayo.
Yun mga kaitlog moto, katatapos lang namin kumain. Then po na, ayan na naman. Usual, taob na naman. Dahil dyan, no? <laughs> Solve na solve na solve sa kanyang ginisang beef, tama?
<laughs> Beef ginisa.
<clears throat> Sa akin yung pork mix-mix.
Yeah.
Tapos may bulalo din, usual. Sarap, solid yan. Taob na naman. Wala naman natira. Ito yung may twist dito eh. Yung kape, may kalamansi. Pinagtripan nung nagtimpla. Hindi naman nalasahan nung uminom. <laughs> Ayan o.
Nanalasa.
Nasaan ba ang hustisya? Ba't ako lang ang nahihirapan?
Sobrang asim nung una, akala ko normal.
Yung tumira. Kaping maasim. Huh?
May ganun kasi eh.
Mapait daw yung ano yung pala may kalamansi. Oh. Matindi yung nagtimpla. Hindi ko na po sasabihin yung pangalan pero matindi po yun.
Pero solve ka sa bulalo talaga.
<laughs> Napakalupit.
Solve ka sa bulalo kasi puro laman.
Lupit. Ang sarap dito.
Tapos yung highly recommend ko yung beef ginisa
Ayan. Beef ginisa nila, the best.
oh,
Sarap promise. Yun ang try nyo dito kung mapano nyo.
tsaka yung bulalo talagang laman. Tsaka yung bulalo na ito, puro laman.
Saka yung bulalo nila. Yung bulalo nila walang buto, puro laman. Ganon kasarap. Ha? Natandaan nyo to. Ito yung pangalan nila. Ito yung lugar nila. Yan yung pangalan na nila dito yan sa may Ambuklao Road. Yan mga kaitlog moto. Naglagay tayong sticker dito. Pumayag sila. Ayan. Kita yung sticker dito sa may logo nila dito sa labas sa may salamin. Welcome 3M's Eatery. Yan. Hashtag Mami Bulalo and ayan o, pumayag sila mga kaitlog moto. Yun. Salamat sa 3M's Eatery. Salamat, salamat. Pumayag sila magpalagay ng sticker natin. Salamat 3M's. 3M's. Whew. Pupunta kayo dito mga kaitlog moto. Ito yung kainan nila. 3M's Bulaluhan. Yan. Diba? Ang kita ng mga kaitlog moto kahit gabi o magre-reflect ng Mountain Dew. Yan mga kaitlog moto. Dito na tayo nagtatapos. Salamat, salamat sa panonood. And mga kaitlog moto, kung di pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe na po and click the notification bell para lagi na lang po kayo updated sa mga bagong videos ko sa katulad ng ganito, food vlog. Salamat, salamat mga kaitlog moto. Salamat.